Kagabi, may nag-iwan ng gamit dito. Siniksik na lang basta. May problema daw kasi yung motor niya. Tignan natin kung anong laman ng supot. So, tanggalin na. Receiver. Receiver ng Yamaha. Okay. Bakit meron akong receiver ng Yamaha? Most likely, meron siyang customer, meron siyang kliyente doon sa shop niya na nawala ng susi. Yun lang naman yung ano niyan eh. Reason ko ba't nagpapadala ng ganito. Okay. Tip! Para dun sa mga mawawalan ng remote na walang backup code, ha, nawala talaga lahat. Lahat ng pwedeng makapagbukas ng motor nyo. Huwag nyo pong pilitin na paandarin yung motor nyo na magba-bypass-bypass po kayo ng wire. Hindi po siya gumagana. Okay? May mga nakakapagpagana yan. Pero mas marami po yung may mas maraming nasisira kaysa maraming nagagawa. Ang gagawin nyo lang po, contact kayo kay Ser Mel sa Speed Up Garage. Ipadala nyo lang po yung tinatawag natin na receiver. Sa Yamaha, NMAX, Aerox, Sniper, X-Max, ano pa ba? Na ito ay malapit lang sa battery. Nakakabit lang yun doon. Iba pa yung Y-Connect ha. Receiver to ng remote. Sa Honda naman, iba-iba pwesto. Pag Honda Click 150, nasa harapan. Honda Click 160, nasa harapan. ADV PCX Airblade nasa harapan din. ADV PCX nandito sa may bandang muffler, sa taas ng muffler. Padala nyo lang po yung ganito nyo, magagawan ko po kayo ng bagong remote. Okay, doon na tayo sa process. Ser Mel, paano mo ba nire-recover yung code dito sa loob? Okay, ano yung process mo? Ito. Meron akong ginagamit na diagnostic tool with code recovery na gadget. So, buksan ko lang muna to. Balikan ko kayo. Okay. Unang step, bubuksan muna natin tong receiver. Ayan. Okay. Eto na. Magtutusok tayo ng karayom dito sa likod para ma-recover natin yung code. Ito yung code recovery tool natin. Ito yung diagnostic tool naman na binibenta natin. So again, para tutorial na to para dun sa nakabili at bibili pa. So ito yung marireceive nyo. Ito binibenta natin to for 26,000 pesos. Diagnostic tool only. Okay, ito lang naman yung kailangan natin for today. Pag gusto nyo diagnostic tool lang, ito yung marireceive nyo, 26,000 pesos to. Kung gusto nyo naman na merong code recovery tool, katulad ng itong tutorial ng video, ito yung separate na 34,000 pesos. So ito, 26, pag kinuha nyo yung package, 34,000 pesos siya. Okay, so ito na po. Labas natin yung module for code recovery, then for Yamaha.
Ito yung kable for Yamaha. Then ito yung module. So, paano gagawin, Ser Mel? Ito, brand new to, brand new, brand new. Sasaksak natin. Okay. Then, this one goes here. Pag magda-diagnostic naman kayo, yung mag-check engine, delete ng check engine, ibang kable naman yung gagamitin nyo. Dual purpose, pang remote, saka pang negosyo sa shop. Pang mga ano, FI-FI. Tapos ito, yung kable ni Yamaha. Okay, this one goes here. Tapos syempre, kailangan ng power supply. Yung power supply, kasama na yan dun sa package. So start natin. Ayan, nag-on na siya. Gagawin natin, papasok tayo ng key programming. Okay. Before tayo mag-proceed. Yung mga may diagnostic tool na na-existing, tapos kahit hindi nyo nabili sa akin, as long as merong key programming na ganito, pwede kayong bumili sa akin ng ganito lang, yung gadget lang na to. 8,500 pesos para ma-upgrade yung tool nyo. Para dun sa may key programming. So, key programming tayo, okay. Then, anong motor yan? Yamaha. Dito tayo sa NVX, ECU 12 pin NVX. Tapos, ang gagawin natin is magre-read tayo ng key ID. Okay, so Ser Mel, paano gagawin yon? Ito, kabit natin dito. Pak. Tapos, tingin tayo dito sa microscope. Ito, meron na akong diagram na ibibigay sa inyo pag nakabili kayo. Dun sa wire, ang kulay natin should be ito, blue, then yellow, dito. Yun. Yan. Kita naman sa mata to mga sir. Yan. Connected na siya dyan. Dito naman tayo sa diagnostic tool. Key programming, Yamaha, NVX, read key ID, para mabasa natin yung lost code. Yun. So, yun yung nawawala niya. 274264. Makakalimutan ko yan. 274264. Once na mahugot nyo siya, hindi nyo na kailangan ikabit yung karayom. So, kahit na nakaganyan na lang siya. Then, next step is, syempre, dapat naka-order kayo ng remote from Yamaha. Pwede rin naman sa akin, nagbebenta rin tayo ng mga spare na key. Lagi kasi tinatanong is, Ser Mel, ano ba yung code na yan? Ito po yung code.
Ito, code na to, yan, code na to nitong remote na to. Okay? Yung code ng customer natin, yun yung nawala. Hinugot natin yung ganito niya. Yung 274264, yun yung nawawala niya. Yun yung binayaran niya sa atin. Tapos, ito, papasok na natin to. 264273. Okay, paano yan? Dito naman tayo ulit. Escape tayo. Then, ayun, nakasulat number 5, register a new key. Okay? The special cable must be used. Yes, nakakonect na. Nakakonecta na. Okay. Ano yung mga kailangan? Kailangan naka-on yung remote. Yan, naka-on na yung remote. Ayan, pag pinindot natin isang beses, naka-on na siya. Tapos, kailangan ng code na original. So, yun yung goal. Para makapaglagay ka ng duplicate, kailangan alam mo yung original mong code kasi hihingin siya nung receiver. So, ano yung number kanina? 2 274264. Then press OK. Key matching, please wait. So, antayin lang natin yan mga sir. Automatic yan tawag doon, magre-register. Naririnig nyo parang nagbi-beep-beep yung diagnostic tool. Yun. Ito mga sir, makikita nyo, iilaw to. Antayin nyo lang. Yan. Pindutin natin isang beses, eh, no? Observe the key, press the key button. Isang beses lang. Tapos lalabas dyan, successful. Testing natin, testing. Yes, okay. Normal. Tignan nyo ha. Pag pinindot ko yung okay dito, umiilaw yung susi. Nakita niya? Nakita mo ta? Ngayon, ang gagawin ko, papatayin ko tong remote. Not normal. On ko ulit yung remote. Testing ulit. Kita niya? Yan. So, ibig sabihin mga sir, itong receiver, saka itong remote na to, ano na siya? Tawag doon? Match na siya, na-register na siya. One more time, meron pa akong gusto para before matapos tong video. So, Ser Mel, ibig sabihin, kapag ni-read ko yung key ID rito, ilan lalabas ta? Dalawang code. Yung 274624, saka to. Okay. Nagets mo yung point? Okay. So, yun yung reason kung bakit tayo nagre-register. Kasi, ang alam ko, si Yamaha, up to 5 keys or 6 keys yung pwede niyang i-register. So, tignan natin dito. Read key ID ulit. Okay.
Yan na. Yan yung original niya. Tapos ito na yung Bago.
Bago.
Okay? So, that's it mga sir. Yan. Dito, magkano yung singilan dito? Nasa 5,000, 6,000 pesos, depende sa location nyo. Kaya ko siya binabanggit kung magkano kasi yung diagnostic tool, yung investment nyo para dun sa code recovery, mababawi nyo siya agad kapag meron kayong mga ganitong troubleshooting. Mabilis yung ROI, mabilis yung balik ng puhunan. So, if merong interested dyan na mekaniko, makakapanood ng video na to, comment down below. Pwede rin kayo mag-message sa page kasi meron kaming tutorial nito personal. Tapos pwede kayo mag-order din sa amin mga sir. At meron tong chat support together with me sa ibang admin ko. Yan, yun lang mga sir. Thank you po. Thank you po so much. Yes, sir.